Hingpit na nga napasaka sa Mabolo Police ang kasong murder batok sa Cebuano rapper nga si Jed Andrew Salera nga mas naila nga si Range nine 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 kini human nga namatay sa tambalanan ang iyang gipusil nga langyaw niadtong Domingo. Ang biktima giila nga si Michael George Ritchie, usa ka American national. Nagkanayon ang hepe sa Mabolo Police Station, Police Major Romeo Caacoy Junior nga miabot sa Pilipinas ang maong langyaw sa miaging tuig. Kasamtangan sab nga nakig-alayon ang Mabolo Police Station sa U S Embassy aron makontak ang pamilya ni Ritchie.
Na-file na namo kagahapon ang kaso, na nakita na gahapon sa hapon. Karon kay pagkagabi duna naman tayo nadawat nga report kay tungod lagi na na kabsan sa iyang hinuamang kinabuhi ang biktima, so gipaamin sa atong piskaliya ang ang kaso. Instead of frustrated murder, gi uh, amen namo into murder. Then uh, naghuwat na lang mi karon sa inquest. Uh, murder lang among gi-file kay ang katong sa firearms mo-absorb na to siya sa kaso sa murder as aggravating circumstance.
Samtang ang abogado ni Range nga si Attorney Abelardo Quilaton Junior mi-question sa pagtanggong sa prisuhan sa rapper ug sa technicality sa pagpasaka og kaso sa kapulisan batok sa iyang kliyente.
And I wonder why there was still no complaint or information. Well, it's uh, in in their part, they allege that there was already a, uh, a case that was filed. Uh, it was already quote unquote docketed, but uh, I, when I asked what is the docket number, there was no docket number given. Mm-hmm. So that's a suspicion in my, in my part. And then also, it was mentioned nga karon kunong hapon siguro ma-inquest. So kung mag-inquest na ganita, that means nga wala pa'y complaint or information that was filed in court in accordance with the Revised Penal Code, Article one twenty-five or one twenty-four on arbitrary detention. That is our stand. So we are fighting for this because it is also the obligation of the police authority to file the case, whether you like it or not. And after that, dito sa court ang complaint or information, that's the time mo stop ang katong maximum of thirty-six hours.
Dinhi sa Mabolo Police Station, mibisita ang kabanay ug higala ni rapper Range nine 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 pagpakita sa ilang suporta sa rapper. Usa sa mibisita kang Range mao ang iyang suod nga higala nga si Dre.
Kay yung nahitabo naman sad ang law na ana ug ang Ginoo nay mo kuan na mo uh, musulti sa in time siguro may bawon kung sa tinuod gyud. Pero sa nailhan niya kana at ang sulti niya, if kanang nakasa niya ang tao labaw na siyang circle, expect talaga gyud. So mura ra siya kanang dili siya seryoso tanawon ba, pero kana siya ka loyalty sa iyang mga friends gyud. So somehow nasa pati nga side ning super ka loyal jud ba.
Sa pagkakaron, gipaabot pa sa kapulisan ang resulta sa inquest proceeding ug hayan mohatag og dugang detalye sa dagan sa maong kaso. Kini si Kelly Huang, U P Cebu Com intern alang sa MyTV Cebu.